Mayong bungkag diha, mga bay, tin-aw kayong panahon karon, so naatay bag-ong tripping karon, mamanguha tag lumulumo. Kaila mo man ang lumulumo, mga guys? Mo ni siya kanang kuan, murag mura na siya linta og porma, mga bay. Sa mga nakaila ani, sila ni nakasabot ani kung unsa ni siya kalami. So padong nami sa baybayon, mga guys, kining mananapa among kuhaon, mga guys, kanang malami ni siya kaayo, kagumkom ba niya. Ang uban ani kay wa man kaila, mahadlok sila mokilaw kay basin kunog maunsa sila, pero okay kay ni sa mua, mga guys, lami kay ni, di ka magbasol yun. Dihang dapita gihup-an ako diha kay gisugda tog pamunit sa lumulumo, mo di siya porma, mga guys. So, bidli lang kay siya porma, mga guys, pero inyo nang mahinluan og makilaw ninyo, mga guys, perting lamia kayo ana, kagumkom kayo, di gid mo magbasol, di gid ninyo mabaylo ag lechon hastang lamia kayo ana. Ingana ang proseso, mga guys, o hiktan sa inyong unang nakuha ninyo. Nya mo ni siya among nakuha, mga guys, o perting nagana ko sa kagumkom na. Ya diri, mga guys, suroy-suroy ta kay dapat na mga daghan oh na nagtaparay pa man gani na oh. Di gyud siya maklaro kay mura mo siya bato pod kitaon, pero ug naanad na mo aw sanay na kay mga mata, mga guys, gamitin yung sharingan. Kini, mga guys, di na siya pwede makilaw ha, kay naka bulletproof na siya ha. Mahingo gyud yung bag-ang na inyo ng kilawon. So diri dapita suroy-suroy ta ngita patas kuan no, nakakita na pud diri dapita, mga guys. So punit ta, mura tag nakapunit og sinsiyo ba. Ug diri kas probinsya, mga guys, aw di gyud ka mapasmo og kugihan lang ka og di lang ka arte gyud. Daghan kay libreng sud-an diri. Di pareha syudad ba nga kadalihok kwarta sa muka eh. Nga ang proseso, mga guys, so tusukon na ninyo. Hinay lang tusok kay basag inyo tudlo matusukan. Yayay biya. Mo ni among natusok tanan, guys, oh. Murag wate katason ba. Karon natima na magtusok tanan, aw ato ning hinay-hinayag hinlo, mga guys. Oh. Kita agad na ninyo gud sa katason, mga guys. Oh. Karon tudloan ta mo kung sa ang paglimpyo, mga guys, sa inganing tamang proseso ay. First ana imo nang dukdukon sa bato niya, pagkatiman kay imo nang kudkuron dayon kay aron mawa ang iyang laway-laway ba. Ang purpose anang pagdukdok sa bato kay para mawa ang iyang tinai kay pait mo gud na iyang tinai gud niya. Ako step gyud ani, mga guys, katulo na ko siya dukdukon niya, katulo po na ko siya kudkuron, pero di pa man ko makontento sa katulong kudkod ug sa katulong dukdok, aw kaupaton gyud na nako. Hantod nga muputi ang iyang buwa, mga guys, okay na na siya. Ya dapat sigan pud nimo buo og dagat while nagkudkod ka kay para matangtang ang mga germs, mga unsa pa na diha, mga tinai, bitok. Yan ang pagkudkod ha. Tarungag yung kudkod para mo lami. Taasab na yung video ha ay wala ko kay baw kung sa akong istorya, di ba nilalim mag voice over eh. Shout out ay ko sa taga nga diha niya, mga taga Sitio Takilid, Sitio Kaburot ug Sitio kang nga Takilpo. Takilpong kumingking ba. Nga naon pagdukdok, mga guys ha, idandahan lang kasi maano maputol yung nylon ba. O yan, pang-apat na yan na ano ko na dukdok para maubos talaga yung mga Bituka ba or isaw sa lahat ng pangalan. Tapos ipundok mo na yan pagkatapos, tas kumot-kumuton, ibagnos para malabas yung duga. Kasi hindi natin alam kung anong dumidikit dyan sa mananap na yan o may itats ba yan. O tingnan nyo, ganyan nakalinis yung ating lumulumo. Tas uwi na tayo at biglang sumigaw na sunshine.
Sunshine!
So weird.
At dito habang pauwi na kami, nagsunod-sunod din tong kanding namin. Nagtakiang na siya guys, kay naligsan na siya dati at nabuhi pa siya ng kaunti. So tatawid na kami mga guys at dito kami sa tapat magkikilaw, magpo-food trip kami dyan sa may tindahan. At dito guys, hinay-hinayin na natin pagproseso ang mga ingredients guys. O tignan nyo naman kung gaano ka-fresh yung kuha namin guys. O tas hiwain natin itong mga lamasers mga guys. Hindi yan naka-fast forward guys, sadyang mabilis lang talaga ang takbo ng panahon guys. Makulay yung mga ricados natin guys. So dito lagyan na natin ng igit sa kanding guys. Pagkatapos guys, o lagyan natin ng sibuyas guys. Syaro naman yung hindi na yan sasarap. Oy. Tas may limonsito pa, lalong sumasarap ang kinilaw sa Jollibee. Puga-pugain lang na guys para makuan guys. Huwag niyo lang pansinin yung kuko ko guys. Sobrang dumi kasi sa kanina eh. Hindi manaslak ang sukang pinabulaga guys. Galing Cebu pa yan guys, Southern Leyte. Tapos lagyan pa natin ng suka guys nga homemade guys. So sobrang sarap na yan guys. At halu-haluin mo pa. Lalong sumasarap, lalong tumatagal. Ay hindi pala, lalong tumatagal, lalong sumasarap. Tapos ito na yung time guys, mukbang na tayo. Sobrang sarap guys. Oh. May kinaparisag kaping barako guys. Oh, ako coke din na guys eh. Joke ra bitaw. So mupunit na ta guys ato ng karawon dayon guys. So first bite, unang kagat, tinapay lahat. Bitaw guys, masarap talaga yung kinilaw na lumulumo guys. Hindi mo talaga maipagpapalit sa lechon guys. Sobrang sarap talaga niyan guys. Ang dagway lang ganyan nila guys. Pero imo ning matilawan guys, basig magpabunyag kag utro ugma mga guys. Ninong niya ko ha. Ya, wala pa mo kumukontento sa akong first karaw mo. Kuan na pud tag sikan karaw na pud. Atong sa gulag Bombay mga guys. Nya di pud ni palupig ning piniritong isda ba nya napay sinugba nga biplop mga guys. Ambot nga ang gisugba pud ni ng biplop mga guys. Ana ni mahong anuos mga guys. Pero lami ra man sa kayo. Tilawan ta ning piniritong isda mga guys oh. Lami pud ay kaayo oy, pero ako'y pabut-on mga guys, champion yung lumulumo sa kuha kay lami kay lumulumo mga guys. Wa gyud makalupig mga guys. Wala ko masulti mga guys. Mi agyud. Sorry mama chup chup.